Yun mga katadyak, good morning. May ride tayo ngayon sa bagong gawang daan sa part ng Paete at Pangil, Laguna. Tara! Yun. Ahon tayo dito sa Barangay Lungos. Papunta ng way, papuntang Tatlong Krus. Doon kasi yung entry point sa bagong daan na kalsada. Actually, dati siyang trail, ngayon ay ginawa na ng kalsada kasi doon ilalagay yung bagong windmill ng Laguna. Yan, tara. So yun mga katadyak. So yun mga katadyak. Tara, uh, nakalampas na tayo ng Tatlong Krus. So ito na yung anliahon papunta ng Sitio Papatahan sa Paete, Laguna. Mahaba-haba din itong ahon. Nandun kasi yung entry point papunta ng uh, Barangay uh, Saray, uh, Pakil, Laguna. Tapos magkukonekta yun sa Barangay Galalan, Pangil, Laguna. Oh, bagong daan dito. Oh. Mga katadyak, ito na yung en- entry point. Punta ng Tubog, Sitio Tubog. Ganda dito <laughs> mga katadyak. Woo!
Ano ba ito? Yon mga katadyak, tulak muna tayo ng bike. Bali maganda na yung daan dito kasi dati ano to eh, trail, yung daanan ng kabayo. Ngayon, ito, pwede na dito ang gravel bike, mountain bike. Yan, kaso masyadong maahon, masyadong matarik, mataas yung gradient, kaya tulak muna tayo ng bike. Whew. Ay, nako Diyos ko. Whew. Practice na rin to para sa ride natin sa Pangasinan. Kasama naman natin yung Pampanga Bikepacking Community. Sigurado, nakatingala na naman tayo maghapon sa pagtutulak doon. Ay, putang ina. Putang.
Inabot na rin tayo ng ulan. Pero mga katadyak, ang ganda na dito ng daan, no? Nagpapadaan sila ng bike, may checkpoint lang doon. Pero nagpa nagpapadaan sila ng bike. Kaya na dati rito talaga. Puta, putik na putik dito. Shout out kay J R Bike Vlogs. Ito yung dating nilakad natin na sobrang putik. Pero tingnan mo ngayon, no? Pucha. Solid na, oh. Oh, may mga construction na rin sila dito. Dito kasi ilalagay yung windmill. So yun, uh, dito, sa daan na ito, madadaanan mo dito yung way papuntang Tubog Falls. Yan, ito yung Tubog Falls, yung pinunta namin dati ni J R. Dito. Yan. So puntahan natin sa baba. Mag-side trip tayo. eleven pa lang naman. Yan, baba muna tayo dito sa Tubog Falls. Dati ang hirap ng daan dito. Shout out kay J R Bike Vlogs. Pinuntahan namin dito, puking ina. Putik talaga eh. Oops! Putang ina. Madulas. Ay. Medyo malayo pala to. Ah, narinig, ah, yun, naririnig ko na yung lagaslas eh. Hindi ko na narinig uli. Ay. Siguro malapit na. Let's go Tubog. Yun yung unang kasi punta natin dito. Putik, umuulan. Talagang kulay kopi ko brown yung falls. Pero ngayon, tingnan natin baka malinaw. Pa-picture lang tayo. Uh, alam ko di na makakabalik dito eh. Tubog. Tubog Falls. Paete, Laguna. Ganda na rin ang daan. Yun mga katadyak, dito na tayo sa Tubog Falls. Shout out kay J R. J R Bike Vlog. Ganito, ganito pala dito pag hindi kulay kopi ko brown yung tubig. Oh. Ayos.
Yan, maganda rin dito sa Tubog kasi ayan oh, may languyan din siya. Ayan oh, malalim siya oh. Malalim siya oh. Pwede ka tumalon dito. Ayan. Pwede ka dyan tumalon. Solid. So, di na tayo maliligo kasi hindi naman yung hindi naman talaga yung sadya natin. Napadaan lang tayo. So, sa susunod siguro pag may gusto sumama, pwede tayo pumunta dito sa Tubog Falls. Yun, ah, uh, nakabalik na ulit tayo sa kalsada. So, hanapin na natin yung papuntang Saray. Ito yung daan dati na hindi ko talaga malusot-lusot noon kasi maraming ligaw. Ngayon ay okay na ang daan. Diretso na na Saray. Tapos okay na yung daan. Hindi na gaya noon na putik, tapos daming ligaw. Although medyo maputik din ngayon kasi siguro kalalatag lang ito eh, ng kalsada. At saka naulan. Kasi siguro magandang puntahan to pag tag-init, lalo pag summer. Pero hindi na siya gaanong maputik na maputik, yung lulubog ka sa putik. Dati lulubog ka dito eh. Ngayon hindi na. Ay, lakas ng ulan. Binutas na nila yung mga bundok. Ayos. Ulan lang. Umuulan lang tayo. Umuulan. Whew. Pero ayos, solid tong ruta na to. Try nyo rin to mga katadyak. Gravel, gravel road. Ha! Yo, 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 putikan.
Ay, baka ang dulas ang daan dun ah.
Kape.
Ba't nandito ang kape? Kasi na nag-inom.
Dalawa, brown.
Ano ko?
Brown.
Ah, paano kaya?
Mm.
Madulas kaya ang daan dun?
Ano ba?
Yun. Ride out na tayo. Galing dito sa Saray. Barangay Saray. Uh, ride out na tayo galing dito sa Barangay Saray, Pakil, Laguna. So, ang labas natin ito is ah, Barangay Galalan, Pangil, Laguna. Dadaanan natin yung sitio Maliliit na Bato. Dati ang hirap ng daan dito. Ngayon, makikita mo naman kung gaano kaganda, gaano yung improvement niya. Yung kalsada. Putik na putik dito. Ay, may kalsada na. May improvement na. So yun, may part dito na yung daan ay sinisimento na. May gumagawa din. Yan. Part na to ng Pakil, Laguna. Oh, dadaan tayo sa cemetery area. Ah, kita dito. Cemetery area kasi ginagawa yun. Wala na. Patag na na. So yun mga katadyak, ito na yung sitio Maliliit na Bato. Ano, ano na rin siya. Kalsada na. Dati, daang kabayo to eh. So shout out kay Louie. Yung nakasama ko dito dati. Ito na siya. Ito na yung pinagdudusahan natin noon. Ngayon, sementado na. Yun po.